Muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga kapatid, mga kaibigan, mga subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po'y muling nagagalak na bumabati sa inyo. Magandang magandang araw po at natutuwa po kami muli tayong magkasama-sama. Ngayon po tayo nasa ikalawang topic na ng ating quarter na ito, Isang Araw sa Ministeryo ni Jesus. At bago po yan, kagaya ng ating ginagawa, babatiin po natin ang mga pangalang ito. James Botabara Sr., Tabaco Church, SDA Church, si Leo Ibora, Aris Pap, Adi Almasco ng Pasig City, Manuel Mendy Sabal, Miles Orpia ng San Miguel, Bulacan, Leonardo Padriquela ng Lipa Adventist Academy po. Magandang araw po sa inyo. Romeo Tejada ng Cebu, Roban Pena ng Tabaco City, Lerio Reyes ng Cainta Rizal, Edna Colendres, Esther Benida, Lenny Cabili ng Matnog, kumusta kayo? Rowena Cahigos, Bern Fronda ng Marigondon, Cavite, Rico Garlan, Punta Uno, Tanza, Cavite, Irene Nepomuceno Gulod Magallanes, Cavite, Lily Tolentino, Nestor Mariano, Annabel Benedicto, Jenny Lynn Choi, Almar Elorde, Jerry Yumol ng Mabalacat, Pampanga, Claire Ann Joy Alviar, Edgar Palcunaya. Sa lahat din po ng mga sumusubaybay na hindi po natin nabanggit dito sapagkat hindi po nila naipadala ang kanilang mga pangalan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng ating nabanggit, ang ating pong topic ngayon ay Isang Araw sa Ministeryo ni Jesus. Ang ating pong talatang sauluhin na ito, Marcos 1:17, at sinabi sa kanila ni Jesus, magsisunod kayo sa aking hulihan at gagawin ko kayong mga mamamalakayan ng mga tao. Ang aklat ng Ebanghelyo ay naglalarawan ng pasimula ng ministeryo ni Jesus sa iba't ibang kaparaanan. Si Mateo ay nilarawan ng pagtawag sa mga alagad at tuloy ang sermon sa bundok. Si Lucas naglarawan na ng sermon ni Kristo sa isang sinagoga sa Nazaret. Si Juan ang pagtawag ng unang alagad at ang unang himala sa kasalan sa Cana. Si Marcos ang pagtawag sa unang apat na alagad, unang Sabat at mga kaganapang sumunod dito, ang maikling pananalita ni Kristo, ang pagpapalayas sa demonyo, pagpapagaling sa isang kitongay na inutusang pakita sa saserdote upang gumaling, at ang kanyang panukala na dumalaw sa ibang lugar, at ginamit ang salitang kaagad o karakaraka, isang paglalarawan ng isang mabilis na pagkilos at pagnanasang madala ang pabalita sa higit ni marami. Narito po ang mga Paksa na ating pag-uusapan sa araw na ito, number 1, sino ang unang tinawag na maging alagad? Ano ang naging tugon at bakit kaya? Number 2, ano ang matututunan nating mga aral sa kakaibang kaganapang nangyari sa sinagoga ng araw ng Sabat? Number 3, ano ang sumunod na nangyari matapos ang unang Sabat na kasama si Kristo? Pang-apat, ano ang lihim ng tagumpay ni Kristo? At panglima, ano ang mahalagang aral na matututunan natin sa sumunod na pangyayari? Manalangin po tayo. Panginoon po makapangyarihan sa lahat, sa araw pong ito, muli po namin kayong pinupuri, kayo po nawa ang inyong gumabay sa aming pag-review ng lesson ngayon. Ang inyo pong kadakilaan ay aming pinupuri. Kayo po ang magbukas ng aming mga isipan sa mga topic na ito. Pagpatawad po ang mga kasalanan sa paalam po ni Jesus. Amen. At ngayon po, balik po tayo sa question number 1. Sino ang unang tinawag na maging alagad? Ano ang naging tugon at bakit kaya?
Sige po, bago po natin sagutin yung katanungan, meron po kasing ipinforward sa akin ng mga katanungan po. Mga minamahal, medyo hindi po natin nabasa kaagad at medyo matagal-tagal na yung tanong, kaya palagay ko hindi na tamang ngayon ko sagutin yung katanungan. Kung kayo po ay may katanungan, kung maaari po, ay imensahe na po ninyo sa aking personal. Ano po? Yun po naman aking pangalan ay kung anong pangalan kung ipinapakilala sa akin, yun po ang gamit ko sa Facebook at sa Messenger. Ano po? Nang direktahan sa akin para mas masasagot po natin kaagad ng mas madali. Ano po? So, sige po, titingnan natin yung ating unang katanungan. Ano nga po ba ang pangyayari? Tingnan natin sa Marcos 1:16 hanggang 20.
At pagdaraan sa tabi ng dagat ng Galilea, ay nakita niya si Simon at si Andres na kapatid ni Simon na naghahagis ng lambat sa dagat sapagkat sila'y mga mamamalakaya. At sinabi sa kanila ni Jesus, magsisunod kayo sa aking hulihan at gagawin ko kayong mga mamamalakaya ng mga tao. At pagdakay, iniwan nila ang mga lambat at nagsisunod sa kanya. At paglakad sa dako pa ron ng kaunti, nakita niya si Santiago na anak ni Zebedeo at si Juan na kanyang kapatid, na sila rin naman ay nangasa daong na hinahayuma ang mga lambat. At pagdakay kanyang tinawag sila at kanilang iniwan sa daong ang kanilang amang si Zebedeo na nakasama ng mga aliping upahan at nagsisunod sa kanya.
Alright, dito po mapapansin po ninyo na karakaraka silang sumunod. Ano po? Parang nakakaiba. Subalit kung ating pong titingnan ang kasaysayan nitong dalawa sa tinawag ng ating Panginoon, sila ay mga alagad o nakinig na kay Juan Bautista. Ito ay nakarinig ng patutuo ni Juan Bautista na yung Panginoon, yung susunod sa kanya, na magbabautismo ng Banal na Espiritu ay higit kaysa sa kanya.
Kaya hindi po katakataka kung sila ay sumunod kaagad. Ano po? Ibig sabihin, yung naging kanilang kapasyahan ay sapagkat mayroon na silang previous pa na narinig. Ano po? Na patotoo, patotoo ni Juan. So tatandaan po natin dito, sa tagumpay ng isang tao sa pagdadala ng pabalita ng Panginoon, hindi mo maaaring i-claim na ang tagumpay sa iyo lamang, sapagkat hindi mo alam na mayroon ng mga previously na gumawa na nasa unahan mo. Ha? Nasa unahan natin. At higit sa lahat, yung banal na Espiritu, dahilan doon sa kanilang narinig na nung una, ay gumagawa na sa puso ng mga taong ito. So, wala ritong instant na karakaraka ay talagang nanampalataya. Nanampalataya na sila bago pa dumating si Kristo, kaya't karakaraka na sila ay sumunod. Pangalawang punto, dito po kapag ka pinansin po ninyo yung kwento, makikita natin na walang bangka na nabanggit sina Pedro. Ibig sabihin, medyo wala silang financial ability. Sila Santiago naman ay nakitang mayroong bangka, andun yung kanilang ama at mayroong mga tauhan. Nagpapakita na medyo well off ang dalawang ito. Subalit kapwa sila tinawagan ng Panginoon sa isang gawain. So, ibig sabihin, sa Panginoon, there is no discrimination. Ano man ang iyong status sa buhay, kapag ka ikaw ay tinawagan ng Panginoon, ikaw ay mahalaga sa Kanya. At ang iyong gawain ay kasing halaga ng gawain din ng iba. So, hindi po rito pinag-uusapan ang financial ability sapagkat ang lahat ay pag-aari ng ating Panginoong Diyos. Kung kinakailangan sa gawain, anumang bagay, God can provide. So kapag ka ikaw ay tinawagan ng Panginoon, kapag ka tayo ay tinawagan ng Panginoon, tayo ay sumunod. Huwag na tayo magdahilan ng kung ano paman. Sapagkat ang Panginoon, siya ang magbibigay ng kakayahan sa bawat isa sa atin.
Okay po, at ngayon po sa pangalawang katanungan, ano ang matututunan natin mga aral sa kakaibang kaganapang nangyari sa sinagoga ng araw ng Sabat?
Tingnan naman po natin sa Marcos 1:21 hanggang 28, anong nangyari?
At nagsipasok sila sa Capernaum at pagdakay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtuturo at nangagtaka sila sa kanyang aral sapagkat sila'y tinuturuan niyang tulad sa may kapamahalaan at hindi gaya ng mga eskriba.
At pagdakay may isang tao sa kanilang sinagoga na may isang karumaldumal na espiritu, at siya'y sumigaw na nagsasabi, "Anong pakialam namin sa iyo, Jesus? Ikaw na Nazareno, naparito ka baga upang kami puksain? Nakikilala kita kung sino ka, ang banal na Diyos." At sinaway siya ni Jesus na nagsabi, "Tumahimik ka at lumabas ka sa kanya." At ang karumaldumal na espiritu, nang mapangatan niya siya at makapagsisigaw ng malakas na tinig ay lumabas sa kanya. At silang lahat ay nangagtaka. Ano pa't sila sila rin ay nangagtanungan at na sinasabi, "Ano kaya ito? Isang bagong aral yata. May kapamahalaang mag-utos pati sa mga karumaldumal na espiritu," at siya'y tinalima nila. At lumipana, pagdaka ang pagkabantog niya sa lahat ng dako sa buong palibot-libot sa lupain ng Galilea.
Maliwanag na sinasabi, ang pagtuturo ng Panginoon ay mayroong kapangyarihan. Bakit kaya may kapangyarihan? Una, sapagkat nakikita sa buhay niya. Pangalawa, sapagkat alam niya, alam na alam niya yung banal na kasulatan. Kaya nga kung siya ay gumamit ng banal na kasulatan, talagang makikita mo na maniniwala ka, makukumbinsi ka na talagang ito ang pabalita ng Diyos. So, napakahalaga po yan sa kapag tayo nagtuturo, kinakailangan talagang maliwanag na sinasabi sa banal na kasulatan ang ating sinasabi. At kinakailangan maliwanag na nakikita sa ating buhay upang yung ating pagsalita ay magkaroon ng kapangyarihan. Pangalawa, hindi lahat ng nagpapatotoo sa Panginoon ay karapat-dapat, sapagkat yung mga masamang espiritu nagpapatotoo rin. At ang sabi ng Panginoon, tumahimik ka. Alam po ninyo, kapag minsan, meron akong mga narinig na nag-meeting ika yung mga demonyo at ganito ang kanilang pinag-usapan. Ang tanong ko andun ka ba? Ba't mo alam yung pinag-usapan? Sino ang nagpalabas ng usapan? Kapag minsan ginagamit po natin yon. Sabi ka, ang demonyo mismo nagpatotoo. Sa Panginoon, ayaw niya na ang demonyo ang magpapatotoo. Sapagkat ang demonyo, sinungaling. So kapag ginamit natin yung salita ng demonyo, ibig sabihin, binibigyan natin na ang demonyo ay nagsasalita ng katotohanan. Ha? So, iwasan po natin yung paggamit na nagtipon-tipon ika yung mga demonyo at ganito ang sinabi. So, huwag niyo na ipangaral yun kasi demonyo ang nagsabi noon. At ang demonyo sinungaling. Ha? Baka naman kapag ginawa natin yon ay pati lahat ng sinasabi ng demonyo, paniwalaan na sapagkat ginagamit natin. Sa alam ng Panginoon, kilala siya, pero alam ng Panginoon, sinungaling ang demonyo. Kaya ayaw niya. Sabi niya, hindi, tumahimik ka. Ano ba? So, kinakailangan huwag po natin na i-quote yung mga usapan ng mga demonyo kasi Eh, una-una, hindi, wala naman kayo siguro doon, ano po? So, kasi yun talaga, nung minsan may nag-post ng gano'n, eh buti ka at alam mo, andun ka ba sa presensya ng meeting? Ba't alam mo yung pinag-usapan? <laughs> Sana po ay huwag na natin gagawin yun. Tayo po ay maging strict na sa salita ng Diyos, magmumula ang ating otoridad, hindi kung kanino pa mang mga sinabi.
Okay po, at ngayon naman sa pangatlong katanungan, ano ang sumunod na nangyari matapos ang unang Sabat na kasama si Kristo?
Yan. Tingnan naman natin dyan sa talatang 29 hanggang 34.
At paglabas nila sa sinagoga ay nagsipasok pagdako sa bahay ni Simon at ni Andres, nakasama si Santiago at si Juan. Nakahigangang nilalagnat ang biyanang babae ni Simon at pagdako ay pinakiusapan nila siya tungkol sa kanya at lumapit siya at tinangnan niya ang kamay at siya'y itinindig at inibsan siya ng lagnat at siya'y naglingkod sa kanila. At nang kinagabihan, paglubog ng araw ay kanilang dinala sa kanya ang lahat ng mga may sakit at ang mga inaalihan ng mga demonyo. At ang buong bayan ay nagkatipon sa pintuan at nagpagaling siya ng maraming may karamdaman ng sari-saring sakit at nagpalabas ng maraming demonyo at hindi tunulutang magsipagsalita ang mga demonyo sapagkat siya'y kanilang kilala.
Dalawang mensahe muli ang dapat nating pansinin dito. Una, yung ina ni Pedro. May sakit, pinagaling ng Panginoon. Nang siya'y pagalingin, ay naglingkod sa kanila. Napakahalaga po, matapos na ating matanggap ang biyaya ng Diyos, kinakailangan tayo ay maging tagapaglingkod ng Diyos. Tayo ay maging saksi ng kanyang kabutihan. Tayo ay magbigay ng ating sarili sa Panginoon bilang ating pagtanaw ng utang na loob at bilang pagmamahal natin sa Kanya na tayo ay pinagaling. Pangalawang punto, ang sabi rito, dinala sa Kanya ang napakaraming mga inaalihan ng masamang espiritu. Dito nangyayari yung sinasabing, when the fullness of time has come. Alam po ninyo, ito yung panahon na talagang almost in control ni Satanas ang sanglibutan, na parito ang ating Panginoon upang gapiin si Satanas. Kaya ang wika, kanyang pinalayas ang mga masamang espiritu. Alam po ninyo, ang kalagayan ng sanglibutan nang dumating ang Panginoon, nangyari yung sinasabing the fullness of time, na talagang ang tao ay halos talagang wala na. Sila ay lubos na nakokontrol ni Satanas. Datapwat ang pag-ibig ng Diyos, hindi sila binitawan, hindi sila tinalikdan. Mana pa, nanawag rito ang ating Panginoon upang tayo ay tulungan, upang tayo ay tubusin. So, it is the fullness of time. Ibig sabihin, talagang kailangan na ang tagapagligtas. Otherwise, Lahat na ay masasakop ni Satanas. At salamat sa Panginoon na naparito nung almost in control na si Satanas sa sanglibutan, nagbigay siya ng pag-asa para sa iyo at para sa akin, para sa ating lahat.
At ngayon naman po sa pang-apat nating katanungan, ano ang lihim ng tagumpay ni Kristo?
Yan, tingnan mo dyan sa Kapitulo 1, talatang 35 at patuloy, 39.
At nagbangon siya ng madaling araw nang malalim pa ang gabi at lumabas at napasa isang dakong ilang. At doon nanalangin at si Simon at ang kasamahan niya ay nagsusunod sa kanya. At siya ay nasumpungan nila at sinabi sa kanya, hinahanap ka ng lahat. At sinasabi niya sa kanila, magsiparoon tayo sa ibang dako ng mga kalapit na bayan upang ako'y makapangaral din naman doon. Sapagkat sa ganitong dahilan ako'y naparito. At siya'y pumasok sa mga sinagoga nila sa buong Galilea na nangangaral at nagpapalabas ng mga demonyo. At lumapit sa kanyang isang ketongin na namanhik sa kanya at naniglod sa kanya at sa kanya ay nagsabi, kung ibig mo ay maaaring malinis mo ako.
So mga minamahal, mapansin po ninyo, matapos yung matagumpay na gawain ng Panginoon, siya ay pumunta sa ilang at siya'y nanalangin doon. Dito po, ipinapakita ang kahalagahan ng pananalangin. Nagtatagumpay tayo, nabibigo tayo, nahihirapan tayo, kinakailangan huwag mawawala yung pananalangin sapagkat tayo ay nakadepende sa kapangyarihan ng Diyos, hindi sa ating sariling lakas. At yan ay pinakita ng Panginoon na marapat tayo ay nagpapasakop sa kapangyarihan ng Diyos. Na ang Diyos ang siyang mamuno, manguna sa ating buhay. Kaya yung pong pananalangin ay napakahalaga sa buhay ng isang Kristiyano. Pangalawa muli, focus. Si Kristo ay nakafocus sa kanyang layunin ng pagparito. Hindi siya napigilan nung tagumpay sa isang lugar. Wow, matagumpay dito na lang ako. Ang sabi ng Panginoon, hindi. Pupunta tayo sa ibang lugar sapagkat yan ang layunin ng pagpunta ko rito na dalahin ang ipabalita sa iba't ibang dako. So mga minamahal, ito ay dapat nating maunawa na huwag tayong manatili sa ating comfort zone. Kinakailangan tayo'y humayo sapagkat napakahalaga po ng mensahe, napakahalaga ng tungkulin na iniatang sa atin ng Panginoong Diyos. Ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Kaya napakahalaga po, prayer and effort na makaabot sa iba sapagkat marami ang bayan ng Diyos na naroon sa halos mapapahamak na. Kaya sabi sa Apokalipsis 18:4, lumabas kayo sa kanya, bayan ko.
Marami po sa kaanib ng bayan ng Diyos naroon pa sa tinatawag na Babylonia. Kinakailangan sila ay matawagan.
Okay, at ngayon po naman sa ating panghuling katanungan, number 5, anong mahalagang aral ang matututunan natin sa sumunod na pangyayari?
Sige, basahin mo dyan sa talatang 40 hanggang 45 ang sinasabi.
At lumapit sa kanya ang isang ketongin na namamanhik sa kanya at naniklod sa kanya at sa kanya nagsabi, kung ibig mo ay maaring malinis mo ako. At sa pagkaawa ay inunat niya ang kanyang kamay at siya'y hinipo at sinabi sa kanya, ibig ko luminis ka. At pagdakay nawalan siya ng ketong at siya'y nalinis at siya'y kanyang pinagbili ng mahigpit at pinaalis sa pagdaka. At sinabi sa kanya, iingatan mong huwag sabihin kanino mang tao ang anuman, kundi yumaong ka at pakita ka sa saserdote at maghandog ka sa paglilinis sa iyo ng mga bagay na pinag-utos ni Moses na bilang isang patotoo sa kanila. At datapwat siya'y umalis at pinasimulang ipamalitang mainam at ipinahayag ang nangyari, ano pat hindi na makapasok ng hayag si Jesus sa bayan kundi doon sa labas, sa dakong ilang, at pinagsadya niya sila mula sa lahat ng panig.
Point number 1 muli. Ibig ko, ang sabi ng Panginoon, wala siyang ibang nais kundi ang ating kaligtasan, ang ating kabutihan, ang ating kapayapaan. Kaya karakara kanyang pinagaling. Pangalawang punto, sinabi ng Panginoon, humayo ka sa saserdote, pakita ka upang patunayan na ikaw ay magaling na. Subalit ingatan mo na huwag mong sabihin kanino man. Subalit ang wika po, dahilan sa kanyang kagalakan, kanyang ipinamalita yung nangyari sa kanya. Alam po ninyo, kapag ka ang Panginoon gumawa talaga sa puso, sa buhay ng isang tao, hindi maaaring tumahimik. Kung tayo ay nawawalan ng testimony, ibig sabihin lang, wala po tayo kasing latest na karanasan sa ating Panginoon. So, kinakailangan magkaroon tayo ng karanasan sa Panginoon at hindi mapipigilan na tayo'y magpatotoo. At mangyayari po lamang yan kung ginagampanan natin lahat ng pinag-uutos ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga po na tayo ay humayo. I will go. Yun po ang ating theme ngayon. Ano po? At pangatlo, kapag ka tayo ay sinabihang tumahimik, tumahimik tayo. Kung ano ang sabihin ng Panginoon, panampalatayan natin, sundin natin. Sapagkat hindi ibig ng Panginoon na pigilin ang ating kaligayahan, kundi ang ibig niya, maging maayos ang lahat sa ating buhay. So napakahalaga po na susundin natin ang mga sinabi ng ating Panginoon sapagkat Hindi magiging maganda ang resulta kapag tayo ay sumuway. Tingnan po ninyo sa karanasan ito. Hindi na makapasok ang ating Panginoon o hindi na siya makamove ng maayos dahilan sa ginawa ng lalaking itong pinagsabihan na huwag mong sabihin kanino man. Maganda yung kanyang intensyon. Talaga sinabi niya sa lahat ng kanyang makakasalubong kung paano siya ang pinagaling. Pero ang instruction sa kanya, huwag mong sabihin. Gaano man kaganda ang ating intensyon, gaano man kaganda ang iniisip nating bunga kapag ka sinabi sa ating huwag, ay huwag. Ano ba? Sapagkat alam ng Panginoon kung ano ang higit na makabubuti para sa atin at para sa gawain, para sa kaligtasan ng ibang mga tao.
Okay, at dyan po natatapos ang ating talakayan at ito po ang summary ng ating pinag-aralan. Number 1, matapos ating maunawaan ang Ebanghelyo, tayo ay tinatawagang maging mga mamamalakayan ng tao. Number 2, magturo tayo ng katotohanan ayon kay Kristo, di ayon sa patotoo ng dyablo, gano'n man ito katotoo. Number 3, ang Diyos laging on time, let's be on time as well, at ngayon na ang panahon. Number 4, panalangin ang tanging susi sa tagumpay at ang focus sa gawaing itiniatang sa atin. At number 5, walang ibang ibig si Kristo kundi ang tayo ay maging malinis, kaya't sundin lahat ang kanyang tagubilin sa lahat ng pagkakataon.
So mga minamahal, sana po ay muling nakatulong itong ating maikling pag-aaral, ang pagpapala ng Panginoon sumaating lahat. Tayo po'y manalangin. Ama po namin banal, kami po'y lumalapit sa iyo na nagpapasalamat sapagkat patuloy mo kaming pinagpapala, patuloy mo kaming ginagabayan, patuloy mo kaming tinuturuan. O Amang Banal, ang iyo po ng Banal na Espiritu, siyang patuloy na gumawa makapangyarihan sa puso at buhay ng bawat isa sa amin. Ang iyong piling banal na anghel ang siyang patuloy na magpala at magbantay, at ikaw po ang magkaloob sa amin ang aming pangailangan sa araw-araw. Ito po ang aming pakiusap sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Mga minamahal, ang pagpapala po ng Panginoon ay makamtan nating sama-sama. God bless po hanggang sa susunod na linggo po. Magsama-sama po tayo muli. Huwag kaligtaan, i-share po natin ito.